Good morning, good morning, good morning, mga kabay. Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Pupunta po ako sa aking kabilang lote. Sa lote ng bahay ko na pinapagawa, ginagawa ko. Bibisitahin muna natin kasi ngayon wala <clears throat> po akong duty. Kaya habang nandito ko sa bahay, bibisitahin ko muna kung ano na, ano, kung nahukayan na o hindi pa. Ang daming manok dito, mga kabay. Punta lang po ko. Bro, maayong aga. Punta lang po ako dito, mga kabay. Dadaan muna tayo dito. Pasyalan natin yung bahay kabila, kung ano nangyari na doon. Kasi matagal na rin ako hindi nakapunta. Puntahan natin kung may time. Ay, ay. Ang putik dito. Putik dito, mga kabay, ang daanan. Hirap dito. Kasi kung ako eh nakalipat na dito sa bahay ko na, kaso lang matagal, medyo malaki-laki pa po ang ano, hindi ko pa na ito naipagawa ng tuloy-tuloy kasi ang budget po kasi ang ating ano, na ano, intindi kasi hindi po madali magpagawa ng bahay kasi una-una, ano, mahal ang materyales, semento at saka yung bakal, hollow blocks. Kaya bibisitahin lang muna natin 'to.
Malaki sanang lote yun, kaso lang hindi natin matuloy-tuloy ang gawa kasi busy po tayo mga kaabay sa ating trabaho. Ang putik dito. Hirap dito dumaan. Yan. Maganda dito kung ano, mainit ang panahon kasi dito hindi maputik. Malapit na ako. Ayun. Okay. Ito mga kabay, pinapagawa ko. May hollow block, may konting hollow block na titira. Tingnan ko lang dito sa loob. Ewan ko yung tanglad ko na nabuhay ba? Ay ay. Patay. Patay ang tanglad. Ito mga kabay, pinapagawa ko to kaabay. Pero wala na sanang problema ang gamit ko sa itaas. Tawag nito yung Yung purlins tsaka yero kasi nakabili na po ako. Ang problema lang ko nito, kailangan ko pa ito ipantay yung lupa. Kasi ko yung doon sa baba yung asintada, kulang pa kasi yun eh. <clears throat> Yan. Yan dito mga kaabay. Kulang pa to. Kulang pa yan. Kailangan magawa pa to ng paraan. You know, ang safety tank ko. Malaki pang trabaho ito. Kailangan ano pa, malaking pera pa ito. Sisirain pa namin yung ito, sisirain ko pa to. Iurong ko yun dito sa may kuan, sa may kabila. Malaki-laki to. Kaso lang mahirap lang kasi dito yung materyales kasi. Materyales kasi mga kaabay ang nakaano sa akin. Nakapatagal kasi mga kaabay, kung alanganin tayo sa materyales, hindi tayo makatuloy-tuloy ang trabaho kasi gawa ng mabibitin din ang ating trabaho. Oh, malaki pa itong tatrabahuin to. Isang 200,000 ito, kakainin pa to dito. Kaya nag-iipon muna. Nag-iipon muna tayo. Mag-iipon muna tayo kabay bago tayo magpatuloy paggawa.
Wala na itong ano, sira na to. Dati kasi ito mga kabay, pagbili namin dito, may ganito na to, may kubo na ito. Yung ano, ang ginawa ko kasi mga kabay, kasi kung alanganin talaga ang pera, wala, hindi po tayo makapa tuloy-tuloy pagtrabaho. Ito, kulang pa to. Malaki pang trabaho ito. Gagastuhan ba ko dito mga 300 o 250,000 to magasto ko dito. Mahirap kasi ngayon magpapagawa tayo ng bahay kasi kung hindi tayo magkumpleto sa materyales. Kaya ganito ang mangyayari sa aking trabaho. Kasi dito mga kabay, may ano pa ito. May tatlo pa itong patong hollow blocks. Tatlong patong pa itong hollow block dito. Karon, tatlo pa yan. Hanggang dito pa yan mga kaabay. Oh. Yan, hanggang dyan pa yan, hollow blocks. Para ang lupa na yun, dito ko ilagay. Kaya ewan ko. Mahirap. Mahirap, mahirap. Taas na may Ano kaya gagawin ko dito? Problema din ako dito sa aking bahay na ipagawa. Kaya na nga, ano ko lang kami kabay, nangungupahan lang kami ngayon. Pasamantala kasi yung una kong bahay, light materials lang kasi yun. Nasisira na, tapos kinuha sa aking bayaw kasi siya ang may-ari. May-ari ng lote na yon. Kaya medyo malapad po ito. Kaso lang dito lang ang aking inuuna. Ang ukay. Tatlo. Apat. Medyo malaki pa trabaho ito, mga kaabay. Kaya ang plano ko dito, itubo ko lang yung haligi, pero ang tubo ipakain ko sa halo o semento. Bubuhusan ko siya para medyo matibay siya at saka hindi madali kalawangin. Ito lang problema ko ngayon. Eh, wala tayong budget. Tsaka mabuti kung sana kung wala tayong nag-aral. May college pa kasi tayo kaya nahirapan ako dito. Ang hirap kasi mangarkila, mga kaabay. Una-una, lahat bayaran mo, tubig, kuryente, bahay, pagkain, tapos baon pa ng mga anak ko pag pumasok sa eskwelahan, sa college. Yun. Talagang nangangamuti talaga ako ngayon.
Nangangamuti talaga ako ngayon mga kabay. Ewan ko kung sino tutulong sa akin itong papagawa nito. May sweldo nga ako pero <clears throat> hindi ko kaya maipag-ipunan dahil gawa ng may nag-aaral din. Buti sana kung walang nag-aaral, kayang-kaya ko. Eh, sa tuition pa lang every month, napakamahal. Every month, mahal, mahal ang ano, tuition ng college. Kaya, ay nako, Diyos ko mio, ano bang magandang gagawin natin dito? Gusto ko talaga mapagawa itong bahay ko na ito para hindi na kami mag-aarkila o mangungupahan. Kasi kung hindi mo kasi sa sariling bahay, hindi ka basta-basta makakilos kung anong gusto mong gagawin. Kaya ganun ang nangyayari. Mahirap naman yung mga kabay mag-arkila ng habang buhay. Sus, sayang ang pera na binabayad mo sa bahay. Kaso lang hindi naman masayang ron kasi tinitirahan mo man. Pero ang problema, kung kukunin sa may-ari ang bahay, wala talaga tayong magawa. Pero pag tayo mga mag-aarkila, hindi naman tayo agad-agad pa alisin. Ayon sa batas, bago ka magpapaalis, kailangan may tatlong buwan palugit sa'yo. Siguro sa 3 buwan na yan, mahaba na yun. Mayroon ka pang 90 days. O makakahanap na po siguro ako ng lilipatan. Pero kung hindi pa ito magawa, talagang mahirapan po ako kasi sa college pa lang, wala na. Nangangamuti na tayo sa gasto. Kaya Tuloy lang ang buhay. Kaya kung hindi po tayo lumaban, wala. Talo po tayo. Laban lang buhay. Laban lang. Kaya ako ngayon, nalilito ako kung anong gawin ko. Mahirap kasi mga kaabay na wala po tayong sariling bahay. Pero alam ko kaya ko to mga kaabay. Nag-iisa lang kasi ako. Minsan sabi ko nga, paano kung okay lang sana po mga kaabay kung ako lang nag-iisa, kahit saan pwede tayo. Pwede ko kahit maliit na kwarto lang maarkila, pero mas medyo makamura kaysa maliit na akong kwarto lang. Ang inuupahan naman dyan ngayon, eh, buong bahay yan. Buong bahay mga kaabay. Napakahirap talaga po. Kaya di lang, huwag lang po tayo sumuko. At ganito kahirap ang ating dinanas sa buhay. Tiyaga lang po tayo.
Kung sa ako lang, mga kaabay, sanay po kasi sa ako sa hirap. Bago narating ko yung aking goal sa ngayon, ay pinagdaanan ko yung hirap ng mag-isa sa buhay. Kaya akala ko nung una, mga kaabay, hindi ko kaya mabuhay na mag-isa. Pero gawa ng tulong ng ating mahal na Panginoon, nakatapos ako sa pag-aral at nakakuha ako ng magandang trabaho. Eh, kaso lang, sa ngayon, may trabaho nga ako, pero kinakapos pa rin ako dahil sa may nag-aaral po ako. Gustong gusto ko po talaga ito matapos, ang bahay ko na to. Makasama ko yung tatlo kong anak sa isang bubong. At sana makatapos din ang aking anak na sa pag-aaral na si Kim. Sabi ko sa kanya, hindi naman ako nagkukulang sa pagpaalala sa kanya, sa kanyang kinabukasan at para pagdating ng panahon na magkakaroon siya ng pamilya, hindi ka katulad ko na maghihirap sa buhay. Kasi, oo, naging intelligent nga ako, pero kinakapos pa rin ako sa sahod. Kasi sa gawa ng may pinagpaaral pa ako. Bale, mga kaabay, dalawa yan sila. Isang high school at saka isang college.
Sabi ko nga sa sarili ko, ewan ko kung kakayanin ko to. Sana maging successful naman din ako sa aking pag-YouTube para kahit papaano, mga kaabay, mabigay ko sa aking mga anak ang pangangailangan. Napakahirap ng buhay. Kaya sabi ko, habang buhay tayo, huwag po tayo susuko. Balang araw, may maawa din ang Diyos na mabigyan ako ng kalunasan sa aking problema. Ayun, mga kaabay, babalik na ako sa bahay, uwi na ako. Ingay ng aso na 'to. Uwi na ako. Babalik na ako, mga kaabay, sa bahay. Pinuntahan ko lang kasi baka nawala yung aking bakal na nilagay ko. Uwi na po ako.
Sana maging maayos ang sitwasyon ng aking anak sa pag-aaral. Kahit naghihirap. Mahirap kasi, mga kaabay, nag-iisa ka lang sa buhay. At wala tayong pwedeng makatulong. Tuloy lang, tuloy lang buhay. Nandito naman tayo sa daanan na sige, mga kaabay, hanggang dito na lang. Shout out na lang kay Ma'am Hazel. Ayun, bye-bye.